Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagpakitang gilas na nga po ang bagong duo ng San Antonio Spurs sa preseason. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang isa pang trade na maaaring magawa ngayong season ng Los Angeles Lakers. Nagawa nga po, mga katrops, na maipanalo ng San Antonio Spurs ang kanilang unang preseason game ngayong araw laban sa koponan ng Orlando Magic sa score na 107-97 sa pangunguna ng kanilang rookie na si Stephon Castle na nagtala nga po ng 17 points at 4 rebounds. Gumawa rin naman nga po dito si Malaki Branham ng 11 points off the bench, Jeremy Sochan at Julian Champagnie na parehong nagtala dito ng 12 points. Ngunit ang mas pinagkaguluhan nga po sa kanilang naging laro ay ang kanilang superstar duo na sina Chris Paul na nagtala nga po ng 5 points, 2 rebounds at 3 assists, at si Victor Wembanyama na gumawa rin naman ng 11 points, 9 rebounds at 4 assists sa kabila ng napakalimitado nga po nilang minuto sa kanilang naging laban. At isa nga po sa mga napansin ng kanilang team ay ang malaking pagbabago at improvement sa galaw ni Wemby sa loob ng court. At katulad nga po ng inasahan, mga katrops, sa unang pagkakataon nga po ay nagawa na rin naman nga po dito ng kanilang tandem ang ine-expect ng mga pick and roll at alley plays nilang dalawa. Kaya napaka-promising nga daw po ng simula ng kampanya ng Spurs dahil maaari pa nga po silang lumakas pagdating ng regular season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang isa pang trade na maaaring magawa ngayong season ng Los Angeles Lakers. Naibalita nga po ngayong araw, mga katrops, na meron pa nga daw pong isa pang player ang maaaring makuha ng Lakers sa pamamagitan ng isang trade na makakatulong sa kanilang team, especially sa kanyang shooting. At ito nga po ay walang iba kundi si Grayson Allen at Mamadi Diakite na maaari nga daw pong makuha ni Rob Pelinka mula sa Phoenix Suns, basta't i-offer at isakripisyo lamang nga po nila dito ang kanilang player na si D'Angelo Russell, isang future first round pick swap at isang future second round pick. At kung sakali man nga daw po na mabigo sila na makuha ang sharpshooter na si Grayson Allen mula sa Phoenix Suns, ay maaari nga daw pong targetin na lamang nilang kunin sa isang trade ang defensive specialist na si Josh Okogie gamit ang kanilang mabubuong trade package na kinabibilangan ni Gabe Vincent at isang future first round pick. Nag-a-average rin naman nga po si Okogie ng 4.6 points, 2.6 rebounds at 1.1 assist per game. Siya rin naman nga po ang bumabantay sa best player ng kanilang kalaban kaya magagamit nga po talaga ito ng husto ng Lakers, lalo na pagdating sa depensa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.